Nakidalamhati si Pangulong Bongbong Marcos sa pagkamatay ng tatlong mangingisdang Pinoy matapos banggain ang kanilang bangka ng isang crude oil tanker sa Bajo de Masinloc. Pangako niya, tutulungan ang mga namatay na makamit ang hustisya. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na pananagutin ang mga responsable sa pagkamatay ng tatlong mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal noong Lunes. Sa ulat ng Philippine Coast Guard, nakadaong ang Filipino Fishing Boat o F F B Derin, eighty-five nautical miles sa hilagang kanluran ng Scarborough Shoal nang banggain ng crude oil tanker Pacific Ana na nakarehistro sa Marshall Islands, dahilan para lumubog ang bangka. Ang labing isa pang mangingisdang nakaligtas, ginamit ang kanilang service boats para makaalis at maihatid ang labi ng mga kasamahan sa Barangay Cato, Infanta, Pangasinan. Base sa kanilang pahayag, posibleng dahil sa masamang panahon at madilim na laot kaya hindi sila napansin o nadetect ng oil tanker. Kagad namang nagbigay ng kanya-kanyang pahayag ang mga senador. Si Senate President Migz Zubiri, nalungkot at lubhang ikinagagalit ang pangyayari. Malinaw raw na tila pambabaliwala sa buhay ng mga mangingisda ang insidente. Binigyan diin naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na dapat tulungan ng pamahalaan na makakuha ng hustisya ang pamilya ng mga nasawi. Iyan din ang sentimiento ni Senadora Grace Poe na nagsabing dapat managot at hindi makaligtas sa batas ang mga responsable rito. Una nang sinabi ni P B B M na gagawin ng gobyerno ang lahat para mapanagot ang mga responsable sa insidente. Nangako rin siya ng tulong sa pamilya ng mga biktima. Kasabay nito, umapela ang Pangulo sa publiko na bigyan ng pagkakataon ng P C G na magsiyasat at iwasan muna ang anumang espekulasyon sa insidente. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.